Ang kabalyero sa lupa ay humiyaw ng galit, nanumpang huhulihin niya si Lampin at parurusahan ito ng mabagal at masakit na kamatayan bilang kabayaran sa lahat ng nagawa nito. Nakasakay sa likod ng higanteng dragon, ngumisi lamang si Lampin sa hamon, tumingin pababa sa mga goblin na may antas ng bayani na nakapaligid sa kabalyero, at sumagot ng may pangungutya, "Gusto kong makita kung paano mo gagawin yan, pero una, kailangan mong talunin ang buong hukbo ko at ang inang dragon na papunta na rito." Napatigil sa paghinga ang mga kabalyero nang mapagtantong napapalibutan na sila ng mga goblin, at napuno ng takot ang kanilang mga mata sa pagbanggit ni Lampin sa inang dragon. Biglang nagsalita ang isang dalaga sa grupo patungo sa kapitan, "Kapag dumating talaga ang inang dragon, wala tayong tsansang manalo." Ngunit, nakita ng kapitan ito bilang isang pambihirang pagkakataon, inisip niyang kung andito ang parehong mga goblin at ang inang dragon, maaaring magawa na nilang masugpo ang banta sa lungsod ng liwanag minsan at magpakailanman. Tumalikod siya sa duwendeng katabi niya at inutusan ito, "Bane, pipigilan namin sila, gamitin mo ang bilis mo para makalabas sa pagkakaikot at makabalik sa lungsod ng liwanag upang ipaalam sa Sword Saint." Humiyaw si Bane ng inis bago sumugod ng buong lakas sa mga goblin sa harapan niya, tila handang makipaglaban at patayin silang lahat. Ang kanyang mabagsik na pagkilos at malakas na sigaw ng laban ay nagdulot ng saglit na pag-aalinlangan sa mga goblin, at agad silang pumwesto para sa laban, ngunit mabilis lamang si Bane, pinayukod ang kanyang palakol upang lumikha ng gulo, saka mabilis na nakalusot sa linya ng mga goblin habang tumatakbo at sumisigaw, "Kapag dumating ang Sword Saint, mawawalan kayo ng pag-asa." Biglang napansin ng dalaga ang kakaibang ekspresyon sa mga mata ng mga goblin, mga mapanlait ng ngiti. Sumigaw siya, "Kapitan, may mali, hindi talaga nila pinipigilan si Bane, baka ito'y isang patibong." Mula sa likod ng dragon, tumawa ng may tagumpay si Lampin at pinuri ang dalaga sa kanyang talino, "Tama ka, ito ang patibong ko, walang inang dragon na darating, taktika lang yun para ilayo ang babaeng yun sa lungsod ng liwanag, tingnan mo na lang kung ano ang mangyayari pag alis niya sa lungsod." Ang kanyang boses ay puno ng kasiyahan. Kumpiyansa si Lampin na magtatagumpay ang kanyang plano, at sa sandaling napagtanto ng kapitan ng mga kabalyero na nahulog sila sa bitag ni Lampin na may malalang mga kahihinatnan, nawalan siya ng kontrol sa kanyang sarili. Sa desperasyon, sumigaw siya, tinawag ang kanyang mga kasama at inutusan silang magkaisa upang subukang mapatay si Lampin, sa paniniwalang wala ng pag-asa ang lungsod ng liwanag. Ang tanging paraan ng kanilang kaligtasan ay ang magpatuloy at maghintay hanggang dumating ang Sword Saint upang iligtas sila. Biglang sumiklab ang labanan ng isang dambuhalang goblin, higit na malakas at maskulado kaysa sa mga karaniwang goblin, ang sumugod sa kapitan, dala ang isang napakalaking espada.
Agad na sinalo ng kapitan ang atake gamit ang kanyang palakol, at sa tindi ng kanilang banggaan, nagkabitak-bitak ang lupa sa paligid nila. Nabigla ang kapitan sa lakas ng goblin, at umatras siya, sinusubukang lumikha ng distansya sa pagitan nila. Nanlaki ang kanyang mga mata sa pagkagulat nang makilala ang espada ng goblin, ito ang espada ni Kazimov. Mula sa itaas, pinapanood ni Lampin ang laban na may kasiyahan, nasiyahan sa lakas ng kanyang alagad na goblin, na kayang tumapat sa kapitan ng mga kabalyero ng lungsod ng liwanag. Iniisip niya, mukhang hindi ko na kailangang makialam pa ngayon, ngunit naramdaman din ni Lampin ang bahagyang pagkadismaya, dahil mas mahina ang mga kabalyero kaysa sa inaasahan niya at hindi magiging kapaki-pakinabang ang kanilang lakas o kakayahan para masipsip ng mga goblin. Nang mapagtantong kaunti na lang ang oras, nagpasya si Lampin na wakasan agad ang labanan bago dumating ang Sword Saint. Kinuha niya ang kanyang maliit na pana at tumalon mula sa likod ng dragon, handang ibigay ang huling tirada na magwawakas sa madugong labanan. Sa malakas na suporta ni Lampin, mabilis na nagwagi ang hukbo ng mga goblin sa laban, ang dalawang kasama ng kapitan ay nasawi, at ang kanilang mga bangkay ay naging pagkain ng mga gutom na goblin. Sa kabila ng kanyang desperadong pakikipaglaban, hindi kinaya ng kapitan ang mapanirang mahika ni Lampin at bumagsak siya sa kanyang mga tuhod, nanginginig at puno ng kawalan ng pag-asa. Pinilit siyang panoorin ang kanyang mga kasama habang pinupunit sila ng mga goblin, ang dugo at laman nila ay nagkalat sa paligid sa isang nakakasuklam at brutal na tanawin. Ang takot at kawalang pag-asa ay bumalot sa kanya nang mapagtanto niyang ang kanyang kayabangan ang nagdala sa kanila sa nakakatakot na kapahamakang ito. Ang pagdurusa ng kapitan ay natapos nang ipagkaloob ni Lampin ang awa sa anyo ng isang palaso na tumama direkta sa kanyang ulo. Ang walang buhay na katawan ng kapitan ay bumagsak sa lupa habang ang mga goblin sa paligid ay nagsaya, ipinagdiriwang ang kanilang tagumpay at ang mga nadambong na kanilang nakuha. Pinaalalahanan sila ni Lamdin na kaunti lamang ang kanilang oras at kailangan nilang linisin ang larangan ng labanan ng mabilis. Tumingin si Lamdin kay Gobo Shon, ang goblin na pinili niyang magkaroon ng natatanging tungkulin, at iniutos niya kay Gobo Shon na lamunin ang mga katawan ng mabilis at lisanin ang lugar bago dumating ang Sword Saint. Nagliwanag ang mapulang mata ni Gobo Shon sa kasabikan at gutom habang ito'y tumalon sa katawan ng babae, walang pag-aatubiling nilapa ang kanyang laman. Ang tanawin ay tunay na nakakakilabot, isang malupit na nilalang na walang habas na nilalapa ang tao, kalat-kalat ang dugo at laman sa lahat ng dako. Hindi nagtagal, umalis na ang hukbo ng mga goblin. Ang kagubatan ay umalingawngaw sa mabibigat na yabag ng Sword Saint at ng kanyang mga kabalyero na dumating sa eksena. Ang tanawin sa kanilang harapan ay nagpahirap maging sa Sword Saint, ang lupa ay puno ng mga kalahating kinain na katawan, dugo, laman, at mga puting buto ng tatlong kabalyerong ipinadala niya. Si Bane, ang nag-iisang nakaligtas, ay nagmamadaling nilapitan ang mga katawan ng kanyang mga kasama, tahimik na umiiyak sa galit at dalamhati, at isinumpa ang mga mapanirang goblin, ipinangako ang paghihiganti kahit pa ikamatay niya ito.
Tiningnan ng Sword Saint ang buong eksena, ang kanyang galit ay tumataas. Sa kabila ng kanilang mabilis na pagdating, huli pa rin sila at maging ang mga katawan ng kanyang mga kabalyero ay hindi nabuo. Ang lupa ay may mga bakas ng malalaking paa ng mga dragon, katibayan na nakilahok ang mga dragon sa labanan. Galit na isinumpa ng Sword Saint ang mga goblin at mga dragon na nagdala ng trahedyang ito. Sa sandaling yun, naniniwala si Bane na may nakita siyang isang goblin na nag-uutos sa isang dragon, na walang duday ang kanilang pinuno. Ang kaisipan ng isang goblin na may kakayahang mag-utos sa mga dragon ay nagbigay ng takot sa Sword Saint, at agad niyang inutusan si Bane na ikwento ang bawat detalye. Mabilis na ipinaliwanag ni Bane na ang pinuno ng mga goblin ang nag-utos sa dragon na sunugin ang tulay, na walang duday ang kapitan at ang iba pa ay pinatay ng mga goblin at sinunog sa apoy ng dragon. Sword Saint, kailangan mong wasakin sila at ipaghiganti ang ating mga nasawi. Lumalim ang ekspresyon sa kanyang mukha habang tinitingnan niya ang mga bakas sa paligid. Napansin niya ang mga palatandaan ng apoy ng dragon, ngunit kakaunti lang ang mga ito, at ang mga buto ay may mga marka ng siyam na goblin. Lahat ng ito ay nagpapahiwatig na mas kaunti ang mga dragon dito kaysa sa inaasahan niya. Isang biglaang takot ang bumalot sa kanya nang mapagtanto niya na maaaring ito ay isang patibong at na ang mga goblin at si Inang Dragon ay nagkaisa upang ilayo sila sa lungsod ng liwanag. Kaagad na nagutos ng pag-atras ang Sword Saint, hinihimok ang kanyang mga tauhan na bumalik sa lungsod ng mabilis hanggat maaari, natatakot na maaaring nasa malaking panganib na ito ngayon. Si Bane ay napako sa lugar, natigilan sa pag-iisip ng mga posibleng kahihinatnan kung totoo nga ang hinala ng Sword Saint. Sa katarungang kinatatakutan ng Sword Saint, pagdating nila ay bumungad ang isang nakakapanghilakbot na tanawin. Ang lungsod ng liwanag ay lubusang winasak, bawat istruktura ay durog, nilamon ng apoy at dugo, di mabilang na mga katawan ang nakahandusay sa lupa habang nagngangalit ang mga apoy sa bawat sulok ng lungsod, nagiiwan ng bakas ng walang katapusang mga pagkasawi. Bumagsak ang Sword Saint sa gitna ng mga guho, ang kanyang tingin ay walang sigla, nanginginig ang kanyang mga labi habang marahang bumigkas ng, "Hindi, hindi ito totoo, hindi maaaring mangyari ito."